Alright, alright. So baba naman tayo sa baba. Kung dito dapo naman tayo sa mga tumpukan at daming mga tumpukan mga guys. So may mga uh, bawat tumpok naman solid ang mga tumpok dito mga guys. So, yung may isang piraso, ano, twenty isang piraso. Yan, bawat isa. fifty pesos. Yan. Tapos pag kung isa isang piraso, six, one twenty. Ito yan, mga one twenty mga guys.
Boss to na boss.
Oh, yan oh. So magkano yung mga per kilo yan, boss?
two fifty kilo, two fifty.
two fifty ang kilo. Anong tawag ng isda yan, boss?
Yellow pin tuna.
Alo, yellow pa yung tuna. Yan, malalaking isda yan. Oh, yun, mayroon pa kay boss, oh. Oh, yan. So, malalaki. Oh. Alright, so magandang magandang umaga mga guys. So, welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So, nandito naman tayo sa Malabon Fishport. So, samahan na naman ako at mag-update na naman tayo rito. Oh, so nga pala, shoutout nga pala sa lahat ng mga sumusuporta sa ating YouTube channel. So, sana pong huwag kayo magsawa pagsuporta sa aking YouTube channel. So, shoutout po sa lahat ng mga O F W uh, ni sa from Canada, uh, Maria Teresa from Canada. Oh, shoutout sa mga seaman ha. Shoutout po sa maraming maraming salamat sa mga O F W ng mga seaman.
Eh, tuna be, tuna. fifty, may warranty yan.
So samahan niyo ako mga guys. So update naman tayo, another update naman tayo dito sa kaganapan dito sa ano, sa Malabon Fishport. So let's go. Mayroon ba tayo shoutout, boss?
Ha?
Mayroon ba tayo shoutout? Shoutout muna tayo.
Ah, shoutout pala kay ano, kay Junjun Tupac. Lagi suki kong bumibili ng bangus.
<laughs> Ayun, ka soke natin. Ayan, soke mo pala. Yan, yan ito na yung laman niya, tuna.
Ayun laman, ayun pinakalaman yan.
Ayun, ito na yung laman. So ito yung madalas ginagawa ng kilawin, no? Ayan, no.
Sulit na sulit.
Ayan, tuna, solid na solid. two hundred, two fifty per kilo mga guys.
two fifty, two fifty.
So sarap tang ng mga sinabaw. So ilagay po yung talbos na kamote rin yung mga guys. So pwede kilawin. Ayan yung madalas na ginagawa talaga ng kilawin.
Ito yung jumerit natin, one twenty lang.
one twenty per kilo rin mga guys.
Ano, yellow pin.
Yellow pin.
Maliit nga lang, maliit.
Oh, yan, maliliit mga yellow pin. Masarap din sa sabaw yan mga guys. Oh, yan. So, oh, yan, pangihaw din mas, mas mataba at saka mga ano, malaman talaga.
Ayun, the best pangihaw.
So masiksik ang laman yan mga guys. So dapo na lang kayo dito kay Kuya dito sa gitna, oh. Ayan. Solid mo yun, pangmasang presyuhan din.
Kunin ko yung natin.
Mayroon naman tayo na ano, pusin, pusit, kalawang.
Pusit kalawang.
So magkano per kilo yan, boss?
one seventy.
one seventy per kilo mga guys. So yan. So dapo naman tayo dito sa hipon. So ang hipon natin napakalaki mga guys, oh.
two fifty.
two eighty per kilo.
Ayun yung pili niya.
Ang Pus, ay, two fifty per, ano, two eighty per kilo lang mga guys yung hipon na napakalaki yan, oh.
Pili.
Malalaki siya. Solid siya laki. So two eighty lang.
Yung pinakaulo, one eighty.
Yan mga guys. Oh.
Gano'n po siya?
Uh, pusit, kalawang daw. So may dapo naman tayo dito sa ano, depende sa laki ito mga guys, yan, katulad niyan. Ah, uh, two eighty, may lalaki siya. Ikumpara dito sa, ikukumpara natin doon sa two hundred, two hundred ten ang per kilo, pero maliit siya. Ikumpara natin doon sa, yan. So malaki doon. So tinatawag to, so maging large yun, maging small lang, ah, to medium lang to mga guys. two hundred ten yan. Okay. So okay, salamat. So
Okay, bigyan mo na yan.
So doon naman tayo dito tayo sa tumpukan yung pusit mga guys yan. Ah, ano, ganoon din po. Okay, shout, oh, ay, shout out mo naman diyan.
Banggitin mo naman kami yan.
Oh, shout out ka naman diyan.
Yun.
Ah, shout out ka na. Ayan. Shout out, shout out tayo dito kay Laya Ate dito. Ah. Good morning po sa inyo lahat. So dito sa grupo nila nito sa mga ano, ah, tumpo. Ah, <laughs> yan, yan, sige. Ano ibig sabihin yun? Alright. Yay, alright. So dito tayo kay Kuya yung mga tumpukan niya ng mga ano, pusit. So fifty por tumpok lang mga. So mayroon siyang tumpok dito na salmon. So salmon oh, ah one hundred por tumpok mga guys. So ang tumpok ng one hundred por piraso. So ano mga guys? So siyam na piraso na siyam na piraso, one hundred ang tumpok niya. Solid solid yan. Yan, dito lang din. So dapo naman tayo dito sa four kilo naman. So bang, ano rin siya? Ah, salmon siya pero four kilo, one sixty per kilo mga guys yan. Kung gusto na mga four kilo ang labanan sa mga ikumpara ng mga sontompok, diba? So doon naman si Kuya oh. Pag tilapia naman galing Batangas mga guys, so one hundred bawat isang kilo. So magpalinis ka na dito kay Kuya para pagdating doon sa bahay luto na. Lulutuin na lang, di ba? Para wala nang lilinisin pa doon pagdating doon.
Dating sa bahay, hugasan na lang.
Sticker.
Tapos
Ito na lang, okay lang. <laughs> Joke lang, teka lang. Ah, uh, shout out natin nga kaibigan nating katropa ng bago. Kasi salamat po sa ating kaya samahan mo ako sa paglalakbay natin dito sa Malabon. Ah, uh, paglalakbay natin sa Malabon, sana lumago pa ang ating mga mga viewers natin, ang subscriber natin dito sa Malabon Fishport. Uh, maraming salamat po sa inyong lahat. So kay boss dito na oh. Boss, may shout out pa ba tayo diyan, boss?
shout out sa mga tropa ko.
Ah, uh, shout out. Oh, yan, busy na ba si boss sa mga oh, yan.
Jason, Kirasing, mga kay paring Maeng, nagtitinda ng bangos.
Sa mga So si boss naglilinis ng tilapia.
Shout out sa tiyahin ko, Jackie.
Okay. Yan, dito na ano.
Shout out sa mga suki ko.
Ayan. Oh, shout out po sa mga customer din sa iyo, boss, no? Sana di sa iyo na lang pumunta lahat. <laughs> Ay, salamat. So dito tayo kay nanay, no, yung mga ano niya tumpukan na ano, lato, tinatawag na lato. Magkano tumpok na yung lato?
thirty lang lato mga guys. Oh. Yan. Lato, no? Kung hindi ako nagkakamali, baka nagkamali tayo. Lato, yan. thirty pesos lang. O, yung sarap kilawin din yan. Ang lato. Yan, pangluto ng mga pangmasang lutuan. O, salamat po. Morning po. Yan, si nanay, oh, nag naghanap buhay dito talaga. Nagtitinda lang si nanay. Oh. Medyo, ilang taon na po kayo, nay? seventy-six. Oh, isipin mo, seventy-six. Kumaid pa rin dito sa Malabon Fishport para kumita at mayroon siyang pang araw-araw na pangkain natin. Yan. Yung masipag talagang laban lang. Kahit anong hirap po. Salamat. So dapat dito sa mga ano, pag ano, dito naman tayo sa mga rekado mga guys. Oh. May uh, may twenty bawat isang balot lang, twenty. Kung mayroon naman fifty pa ang kalahati. So bawat isang piraso, sampung pa talagang mahal. Ayun na. May sili na sampu, isang tumpok. So may kamatis natin. O, ang kamatis natin, ang mahal talagang kamatis ngayon sa totoo lang. Ako minsan nga hindi na ako nagkakamatis eh. Yan, sampu din isang balot. Mga ito, mga ganito. Sibuyas. So mayroon talaba. Magkano ang takal talaba po tayo? one hundred for ta takal mga isang takal. Takalan ang labanan nito. Eh, sa tahong ganun din. one hundred yung tahong. So naglilinis pa si nanay ate. Okay, salamat po. Tapos dito naman tayo per piraso na ah uh, per piraso, isang piraso one fifty na bangos. Okay. Good morning po. So mayroon naman siya mga ano, yellow pin. Tsaka mayroon siyang yellow pin one twenty per kilo. Ang kilo ba? Okay. Kilo yun, no? Per kilo. Labanan.
Oh, one twenty.
Ah, one twenty per kilo. So mayroon na siyang hipon mga guys. So two thirty per kilo mga guys. Ayun. May two hundred per kilo yung pusit. May two hundred forty. So mayroon din ano dito one forty per kilo. Ayan, one forty per kilo yung yellow pin. eighty per kilo mga guys. Okay. So dito naman per piraso one twenty. one fifty. Okay, salamat. Okay, shoutout naman tayo dito sa ating mga kaibigan.
Magandang magandang umaga.
Oh, shoutout po. Yan. Ah, shoutout mga friend natin.
Ha?
Eh, shoutout mo ng mga kaibigan natin.
Uh, shoutout sa mga nanonood dyan.
<laughs> Ay.
Bumili na kayo dito sa Malabon Fish Market.
Oh, siyempre yan mga katropa natin.
Uh, lalo na, mag-subscribe na kayo Tony.
So dito muna, oh, yun si ano natin katropa dito. So dito tayo muna na sa ano mga rekado pang mga. So ang manok mga guys, wings. Balot one thirty, isang balot yan one thirty, mayroong one hundred ang isang balot ng manok. So ano nga parte ito?
Hiwa, ah, ang mga hiwa-hiwa na talaga siya rin mga guys. So one hundred balot, kada balot siya. So may mga siya one ano fifty pe ang bawang niya, tatlo ano, apat na piraso bawang niya twenty. So bumili ka naman ulit dito ng manok. Samahan mo na siya ng mga rekado para ready uh, ready to fight na pagdating sa bahay. Kung mag gusto magsinabaw ka ng manok, mayroon kay ate rin dito. So sayote. Ang sayote natin, ano yung pira-piraso na bananan?
Hindi. fifty kilo.
Magkano?
fifty.
Ah, fifty per kilo mga guys. So sayote para magsinabaw ka ng manok. Ito.
Kuya.
Magsinabaw ka ng manok. So mayroon na siyang sibuyas para wag ka na lumayo. Bumili ka ng manok dito na kaagad. So may tayo twenty twenty per balot siya mga guys. Oh. Kalamansi twenty. Kung gusto mo naman dito, sibuyas na ano, so ano siya, fifty ang isang balot nito. Zero solid yun. So salamat. So dito naman tayo kay ano natin katropa natin. Ganun din ang ano niya, mga bintahan niya. Oh, shout out, shout out mo na. Ah, yan. Ah, shout out kay boss dito. Good morning. Good morning po sa inyong lahat.
Pista to ni Boss Lando.
Oh, yan. Magkano ang tumpok niyo no?
Ito ay fifty lang po. Pero may tawad pa.
fifty per tumpok. So, may tawad. Oy, may tawad pa rito. Akala ko ano, burautan lang may tawad eh. Pati dito mga gulayan may tawaran din pala.
May tawad pa dito. Dito ngayon. Kailangan natin magbigayan.
Yun, yung magkano, magkano ito?
Yan po, twenty.
twenty, twenty. Tapos ito, twenty.
twenty din.
Yung mga sibuyas, mayroon din sa yung ano mo,
Pangkamitan lang. Kalamansi po, twenty din.
gam lamansi. Ang sili mong uh, lago, sampo, yan mga guys, yung pangmasahan.
Sampu.
Sa sili.
Pang ano, pang karga.
Ah, ito. Ang laki nito. So magkano ang labanan ng kilo no?
two hundred. Bumaba na, opo.
two oh, ay, Jesus Maria Joseph.
two fifty pa po yan.
two hundred. So nagbabalag kayo ng ano, dito mga ano, rekado niya, talagang solid naman no. Napakalaki. Ang taba oh.
Sa inyo ba?
two hundred per kilo. Pero halimbawa kung walang per kilo, per piraso.
Ha?
Ano, anong labanan mo to rito?
Ano, per kilo pa rin talaga.
Ah, kikiluhin pa natin to.
Kahit putulin, no?
Ah, putulin. Oh, ta pwede, pwede. Oo nga, napakalaki nito, katulad nito, siguro.
Ang mga sampu, pinuputol namin.
Mga kalahati na to. Kalahati. Ano lang. Yun oh, lalaki oh. Luya.
Luya, bawang, sitaw, ampalaya, kalati, opo, kalati.
Ayan, bawang. Yun, oh, mga, ito, fifty, tumpok, yan, mga, yan, mga ganun dito. Halo-halo na natin itong mga, ano, mga gulay. Siyempre, sa mga ano natin, update na rin yung mga presyuhan natin mga gulay. So, si, sitaw.
Sitaw ko, fresh na fresh to, galing Mindoro, sinakay pa ng barko.
Oh. Oh. <laughs> thirty pesos bawat isang tali galing, galing pa Mindoro, pero hanggang ngayon sariwang sariwa pa rin, di ba?
Oo.
Yan. Yan yung mga ano, may okra pa. Ang okra natin, boss, saan galing naman?
Galing, saan ba galing?
Oh, para magkakasama na rin yan. <laughs> Galing Mindoro. Sige po, si madam, oh, nagpili ng ano. Oh, customer mo na bago ano, no. Oh, si salamat, salamat, salamat. Okay, salamat.
twenty po, paggamit.
Okay, salamat. So, dapo.
Salamat, boss.
Okay, salamat ha. Ayan, mga dito naman tayo. So, pang anuhan naman tayo dito sa mga fruits naman tayo, mga ano, pagkain, mga prutas. So, santol natin mga guys, ang kalahati, twenty.
So mayroon naman tayo ng dalandan. Ay, fifty por kalahati. So mayroon tayo tumpukan dito. Yan, fifty tumpok. Ah, santol, mayroon din dito fifty, fifty rin yung tumpok na mansanas, so orange, mayroon siya. Yan, dito. Tumpok-tumpukan. Kung ayaw mo ng four kilo, mayroon din ito silang tumpukan. So mayroon tayong dalanda. Ah, ano ba tawag ito? Ah, kalahati, thirty kalahati, rambutan. Kalahati, dalandan. Kalahati, mayroon tayong ano, fifty, kalahati, yan, yan dito, sibuyas, ah, kamatis, may thirty, thirty for one fourth. So, yan, mga ganun. May lansones, forty-four, ayun, kilo, forty?
forty lang, bossing, ang kalahati, bossing. eighty lang kilo.
eighty kilo, forty lang kalahati pala. Yun, tatakpan. So, dito naman tayo, dapat naman tayo sa mga ganyan. Kamatis, may grapes natin. Ang grapes natin, magkano ng kilo ngayon?
one twenty lang yan, boss.
one twenty yung
Ay, hindi. one sixty, one sixty.
one sixty yung kilo. Ba? Mura, mura ah.
Walang buto, walang buto.
one sixty-four kilo, bumaba no?
Oo, mababa.
Oh. Yung one sixty-four kilo.
Yung malaki nito, malaki ang botel, one eighty.
Oh.
Pero mura pa rin yun.
one eighty yung oh, one eighty. Oh, mura pa rin yun ah.
Walang buto yun.
Okay, sa mga ano, ang tawag ng ano, walang buto, yung seedless, yun.
Seedless yan.
one sixty. Yan, murang-mura nito mga prutas dito kay Kuya. Oh.
Mura dito talaga, boss.
Mura yan. Yan. So, mayroon man tayo saging siya rito, puro ano. Ano ba to? Ah, uh, kilo, saging, kalahati. fifty kalahati. So, nasa fifty per kilo. Okay, salamat, salamat boss ha. Yun, dito. Shout out.
Boy, shout out daw, boy.
<laughs> Oh, shout out, shout out, shout out. Shout out.
Ano sa ex ko?
Ah. <laughs> Alright. Oh, yan. Yan, maganda boss. Oh, sama mo siya boss. Para makasama ka dyan. Sama sa, sa pag-angat siya mga parte. Oh, good morning boss. Shout out boss.
Shout out sa asawa ko na sa Bulacan.
Ah, Bulacan si boss oh. Talagang dumayo na dito, maglatag siya dito po. Dito tayo sa ano. Ah, uh, anong tawag dito boss?
Halos.
Palos. So magkano ang labanan ng per kilo labanan din?
Per kilo, sixty.
Oh, sixty-four kilo mga iso palos. Yan mga paninda ni boss. So mayroon tayong alimasag. Magkano ang alimasag boss?
one twenty.
one twenty-four kilo. May ah, uh, ano ba tawag to?
Dito.
Oh, yung hito, magkano?
two hundred.
two hundred four kilo mga guys, yung hito buhay pa. So ito ng alimango natin boss.
Yan. five hundred.
five hundred four kilo? Yun, five hundred four kilo solid. Uy, huwag kang maglabas yan. Yan oh. Yan. Okay, salamat, salamat boss. Salamat. Oh, yan. Morning po. Oh, update lang natin mga price natin kaganapan dito sa Malabon, uh, Malabon Fishport po. So ito, magkano tahong takal boss?
Nandaan po, boss.
Isang daan por takal mga guys, yung mga tinda niya rito niya boss. So ito mga ano naman, ah, ang tawag to?
Anong tawag nito? Anong tawag nito, boss?
Talaba.
Ah, talaba. Ganun din, isang daan din takal mga guys. So, talaba. Yan. Dito naman tayo kay nanay. Salamat po sa so nanay kay nanay naman mga ah, yun, mga ganito mga guys. So, tatawag lato, sa mga alimasag siya mayroon. Magkano tumpukan man ay? Ah, oh, si oo.
Ah? Kwenta.
Oh, fifty, fifty lang tumpok mga guys, oh. Lato, alimasag. Yan mga guys, so may per kilo-kilo dito mga labanan. Good morning, boss. Ito ba, magkano boss? Labanos?
one sixty kilo, boss.
Magkano?
one sixty.
one sixty-four kilo mga guys. Anong isda to?
Green Dory.
Oh, yun, si Flora, malaman to ah. Yan, mga isda niya.
Sa ulo, isang daan.
So, isang daan sa ulo, masarap ang sinigang dyan. Sinigang. Tapos dito tayo, alimasag. Ang alimasag per kilo, magkano? Isang daan per kilo ang alimasag mga guys yan. Isang daan. Okay, salamat, salamat boss ha. So, dito naman tayo mga isda ni Kuya. So, kumunti na lang oh. Anong tawag isda ito, boss?
Matambaka. Ilan trenta po?
Matambaka, magkano?
trenta kayo?
Magkano tumpok?
two hundred ang kilo niyan, boss.
Ah, two hundred per kilo. Ayan, tambaka yan. Masarap sa sabaw yan mga guys.
trenta.
Oh, sariwang sariwa yan oh. Sarap sa sabaw yan guys. Lagyan ng talbos ng kamote yan, masarap na. Talo-talo na. So, mayroon mga <clears throat> So, dito tayo naman ng ano, two hundred thirty-four kilo mga guys yung ah uh, per piraso ng ano, yung hipon mga guys. So, ang laki ano, malalaki siya. two hundred thirty per kilo yan. two hundred thirty per kilo mga guys yung hipon. Yan. So, mayroon na tayo naman dito mga lalabanan. Yan, dilubi. So, yung salmon, yan. Wala yung tindera. Medyo mura to, talagang yan ano ah. Daming bumibili oh. Okay, ito. So, daming bumibili mga guys oh. one hundred, ano, one eighty per kilo. Yan dito tayo. Lipat tayo. <clears throat> Yun oh. Talagang ano na. one eighty per kilo mga guys yung ano, hipon.
two sixty.
Magkano doon?
two sixty lang.
two sixty oh. Oo nga, talagang mura, talagang binibili, daming bumibili.
O, two sixty, one eighty.
Yan oh, daming bumili sila oh. Talagang sila ni nanay oh. So, one sixty. Lalaki, one sixty mga guys oh. Ang lalaki oh, one sixty oh. Oh, one sixty per kilo.
two sixty.
Ah, two sixty. Ang lalaki.
Dali lang ito.
one eighty. two sixty daw na eh.
Ilang kilo ba, te?
Akin na yan.
Ang dami binili ni.
Presidente yan nga dyan.
Ate.
Sobra. Ilan ba ito, te?
two sixty.
<clears throat> Yan.
Bayat magkano?
Okay, salamat boss. Eh, dito naman tayo sa tumpukan. Morning po. So may tumpukan dito na ng talinghati mga guys. fifty por tumpok yung mga guys. Yan. fifty, fifty lang. fifty mga guys. So mayroon mga isang piraso ng ano, bangus, seventy-four piraso. Ang isang piraso, seventy. Tapos may one hundred ang isang piraso naman. So malalaki yan. Malalaki. Depende sa laki yan. Okay. Ayan, kay ate. Kay ate nila. Eh, okay. So yan. So mayroon naman tayong yellow fish. Yellow fish mga guys, two hundred, uh, one hundred twenty. one hundred twenty per kilo mga guys yan. Kilo. Mayroon ng bisugo one eighty per kilo. <coughs> one fifty yung pusit, one fifty per kilo mga guys. Yan dito. two hundred fifty per kilo ang pusit mga guys yan. Magkano naman per kilo mo?
one thirty.
one thirty per kilo yung ano. Ah, yun.
Piso.
Magkano yun?
Sandaan.
Sandaan per kilo.
Kaya galunggong. one thirty.
Galunggo, one thirty. Okay, salamat. Salamat po. Good morning. Magkano?
Sandaan lang dyan.
Sandaan per kilo mga guys yan. Yun. Kay boss. Shout out. <laughs> Alright. Meron tayong ano no? Yan maganda.
Meron na kami niyan.
Oh, di ba? So, ah, tropa niyo pala yun. Ayan, salamat ah.
Shout out na kami dyan eh.
Ayun, shout out ah.
Shout out.
Okay.
Mole o Pose.
Wala yung kasama mo ah.
Wala pa eh, tulog pa.
Ah, tulog pa. Puyat no? Ay, salamat.
Tulog kami dyan, pre.
Ayun. So mga ano guys dito, hipon. Magkano boss? per kilo? two eighty per kilo, mga lalaki mga guys. Ayan.
Ito, dos twenty.
Yung mga lalaki ito mga guys. Hipon.
Ilan? two eighty, boss.
two eighty.
Plastic well.
Okay.
Yeah.